Yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Yan. So, panibagong araw, panibagong update tayo. Yan. So, um, kahapon mga cottage sa kagabi, uh, yun nga po, yung mga nabalitaan, sa mga nakabalita dito sa Davao City, sa Mindanao. Yan, sa Surigao City po yung uh, pinakamalakas at uh, yung uh, lindol na yon. Dito sa Davao parang six point seven. Doon sa Surigao City sa Maya Caraga, uh, seven point seven magnitude po mga cottage. Yan, so ito po kagabi kasi mga cottage, uh, itong si uh, Philcrest Centrale, um, napakalakas po ng uh, niyanig talaga ng uh, lindol na yon. So mapsisilip po yan sa video dito mga cottage. Oh.
Hala! Oh my God! Hala! Hala, oy! Oh my God! Ang B X I! Ang Centrale! Hala, grabe ka swing! Hala! Uy!
Yan. So yun po yung uh, video na yun kagabi po. Um, credit na lang po sa nagmamayari ng uh, video. Ayan. Yan mga cottage, uh, dito tayo, malapit na tayo dyan sa may uh, Bolton Bridge. Yan o.
Yon mga cottage, uh, muli babaybayin natin itong uh, Bolton Bridge, ano. Di ko alam saan yung uh, banda na may bitak dito mga cottage. Magtanong tayo. Boss, pwede mangutana, boss? Asa tong mga nagbitak diri nga uh, sa Bolton? Katong nagbitak gani nga dalan?
Ah, na dito kani ngani diri
Kani nga dalan kanila nga side.
ah, kani nga side.
Ayan, salamat boss ha. Yan. So at least uh, nagtanong tayo mga cottage, uh, dito daw banda sa kabilang dulo. Ayan. So doon banda sa kabilang dulo. Ah, uh, dito sa side na to, um, nakakatakot po dito magdumaan mga cottage. Yun nga po, ah, uh, hindi ko alam kung bakit.
Siguro sa tagal, basta yun yung uh, parang mapipil mo dito. Hindi katulad doon mga cottage, sa uh, komportable ka po. Siguro sa maliit po itong uh, uh, sidewalk na ginawa. Kaya siguro ganun, kapag uh, tuwing may dumadaan, yan. At yun, sana ya, dito banda. So itong uh, area na to, itong isang uh, bridge na to ay uh, sana ma, no, ma tawag niyan, kanilang uh, papalitan or uh, ano ba. Ngunit napa, napakalaking uh, budget din naman dito mga cottage. Hindi po basta-basta yung uh, budget na kailangan. At yan, dito banda mga cottage, oh, may ginawan po ni sila ng uh, access road hanggang doon pala. Dito sa ilalim ng Bolton Bridge. Yan. Oy, shout out kay sir. Yan. <laughs> Oy, shout out. Yan. At maganda mga cottage, um, hindi na nila tatanggalin, no, kung yan. Mas uh, mataas siya para kahit sa ganun mga cottage ay yung dagat ay yung itong uh, tubig sapa ay hindi pa masyado makapunta dito. Ngunit um, kapag meron din ganito, parang lumiit po yung espasyo dito po sa uh, itong uh, daluyan po ng uh, mga sapa. Yan. So yun, mega mega shoutout ka na sir. Yan, shoutout. Ah, so ito mga cottage, oh, yung uh, bumitak. Ito na ba yun? So ito ata mga cottage, oh. Ay boss. Pwede mo tayo na boss? Mao ba na ang katong nakuan sa linog gabi eh? Napiktuhan?
Yan eh. So yan mga cottage, oh, yung uh, sa pagbitak talaga, so ito po yung naapektuhan niya, no? Kita na po ninyo. Dito talaga yan sa kanyang uh, sa abutment. Ayan. So dito laging mag-ingat. Um, need na talaga itong ma-repair mga cottage. So ano ba i- eh, di natin alam kung uh, ano yung uh, posibleng mangyari pa or ano ba. Ngunit sa mga ganito mga cottage, napakalaking uh, gastos din kasi naman. So sana mapansin ng uh, city government, ng D P. So baka ma-actionan to nila. Kasi doon parang uh, mas bago po yung dyan sa kabila kaysa dito. So ito yung update natin. Uh, ito lang talaga yung uh, pinuntahan ko rin. Tapos uh, isasabay ko na lang doon sa sir, hapon. So doon naman sa kabila mga cottage, okay okay. Um, hindi naman to naapektuhan doon sa kabila. Ano. So puntahan na natin sa pagro-road widening dito sa gilid po ng uh, Quimpo Boulevard.
So at yun, at nakabalik na naman tayo dito sa pag-road widening dito sa Quimpo Boulevard. Yan, no? At malaki na po yung pinagbago dito banda. Yan. So may mga may retaining wall na po. Ay, uh, yung mga cottage, paki-comment down below kung uh, retaining wall ba or parapet wall yung tawag ng ganito. Yan. So hanggang dun po yan sa dulo. At liliko po yan silang ng konti lang mga cottage. At dyan lang po yung uh, huli. And hindi na po yan sila mag uh, road widening hanggang doon sa unahan. Yan. So magiging three lanes na po siya. Yan. So at least uh, luluwag po siya ng konti.
So siguro hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yan o. So papaalam na po ako. Yan, um, mega mega shoutout pala kay Sir uh, Patrick Earl, kay um, Ma'am Kumala Bryce, yan, kay uh, Sir John Emphasis, mega mega shoutout. Yan. So sa lahat po, sa mga viewers natin, mega mega shoutout po sa inyong lahat. Yan, uh, parang napanan siguro ng gulong mga cottage, nasiraan. Hanggang dito na lang. Bye bye na.